Ano pong reaksyon ng Malacañang sa sinabi ng Makabayan Bloc na yung pagkaalis po kay Torre sa posisyon shows that there are widening cracks sa Marcos administration?
Hindi po yan nangyayari at hindi po yan ang nakikita natin dahil sabi nga po natin, si General Torre ay napakagaling na public servant at maaari po pa rin siyang magsilbi sa bayan. So hindi po natin nakikita na kung ano yung nakikita ng Makabayan Bloc.
Good morning po. Si Davao Acting Mayor Baste Duterte sa isang interview po sa The Netherlands ay kinwestiyon yung motive ng flood control probe ng Marcos administration. He even said that it is a PR stunt kasi ginagawa niyang press release yan ngayon, PR stunt niya ngayon yan, arguing that Marcos cannot escape accountability after 3 years in office. So maybe the question is, how does Malacañang want to assure the public that this probe is not just for image cleansing?
Sino po yung sinabi niyong public official?
Mayor Baste po.
Nasaan po siya ngayon?
Nasa the Netherlands.
Ah, wala po sa Davao City. Okay. Kung sinasabi niya po na ito'y PR stunt, manood na lamang po siya.
Usec, meron po ba tayong timeline para masampahan na finally ng kaso yung mga taong involved dito sa flood control project sa anomaly? Para makapag-request na rin tayo ng hold departure order kung sakasakali man doon sa mga taong sangkot at hindi makalabas ng bansa.
Sa ginagawa pong pag-iimbestiga ng Pangulo dito, ito naman po ay hudyat na rin po para sa mga ibang government agencies like COA, BIR, LGUs, Bureau of Customs, na magkaroon po ng pag-iimbestiga rito. Marami po tayo nakikita na maraming nagkakaroon ng luxury cars. Malamang, malamang ay dapat makita rin po ito ng BOC kung ito po ba ay bayad sa mga taxes na required. At sa mga LGUs po, kung makikita po natin na itong mga contractors na to, mga kontratista na to ay napakalaki ng mga proyekto at malaki ang kanilang kinikita. Tingnan po nila kung ito po ay naaayon din sa mga mayor's permit or business permit na kanilang binabayaran sa LGUs. Pati po sa BIR. So, ito po yung pag-iimbestiga ng Pangulo ay hudyat sa bawat ahensya na gawin din nila ang kanilang trabaho upang mag-imbestiga patungkol dito.